Oh, ay, andito na pala kayo. Sakto, kakain na.
Hi! Thanks God, nakauwi na din.
Ano ulam?
Ano pa ba? Tuyo na naman, syempre.
Ano ba yan?
Kaya ulit.
Wala ko ng plato.
Lagi na lang tuyo?
Ang init?
<laughs> Wash your hand, mga guys. <laughs>
Ba't tuyo na naman?
Lagi naman nagtaka ka pa?
Ba yan?
Uy. Tara, kain na.
Huwag naman kinarte. At least nga meron pa tayo nakakain eh.
Bakit? Di ka pa nasanay. Favorite na nga natin to.
Yes.
Favorite? Oo. Magkano bili mo dito?
Five.
Kala ko nangutang ka na naman. Wala na tayong allowance.
Kailangan niya, magtinda na tayo mamayang hapon eh.
Ano ba yan?
Dalaan niyo ng pagkain para mamaya, para mamayang hapon magtitinda pa tayo.
Ano ba yan? Puro na lang tinda.
Huwag ka na magreklamo. Kung hindi tayo magtitinda, wala tayong pera.
Ano ba yan? Wala na naman tayong customer ngayon.
Oo nga eh. Dagdag pa na wala tayong pambayad sa upa. Na, na-out of stock pa tayo ng product.
Don't worry guys. Lalago rin yan.
Ano ba yan? Ay, guys! Tuition fee pa pala natin next week.
Oo nga.
Hmm.
Gosh, ano pa nga ba magagawa natin? Promissory note again.
That's life.
Hmm. Pero, think positive lang. Good vibes, okay? Makakagraduate naman tayo eh. At pag nakagraduate tayo, hindi lang ganito ang mangyayari. Papalaguin natin tong business natin at magiging successful tayo.
At pag nagkatrabaho na tayo, makakapag-ipon na tayo para sa negosyo natin.
At that time will come, magiging successful na tayo.
At hindi na tayo maghihirap.
Alright!
Alright!
<laughs>